Idol, ang galing nyo naman ng misis mo gumawa ng music. Paano ba yung ginagawa nyo? Actually, believe it or not, nung napilayan ako 2 years ago, di ako makalakad, bedridden ako. Pag nagde-date kami, mahilig si misis sa milk tea, ako hindi. So, pinagawa ko ng kanta, "Bini, Bini, sip, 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 sipin ang milk tea." At so yun. Tapos tumatawa siya. And then pag traffic kami, pag hatid ko na siya pauwi, hatid sundo ko siya eh. Kasi ayoko siya nagko-commute or nahihirapan dahil alam niya naman traffic, di ba, sa Maynila. Tok, tok, tok. Ako'y kumakatok. Pagsusundo ko, haha. Tapos tumatawa siya. Nung napilayan ako, sabi niya, "Babe," kasi depressed ako nun. Kasi isipin mo, Superman ako. Ang lakas ko magbuhat. Titaping ako, nag-a-action, basketball, tumatakbo ngayon. Di ako makagalaw, bedridden. Pati pag-ihi ko, inabot niya yung urinal. So yun, yung mga old, ano, binuo niya. Galing niya, ganun siya kalupit. Kaya akala ng iba, wow, mahal na mahal ka, sinasakyan ka sa trip niya. Siya ho nakaisip ng mga rap. And then ngayon, binabasa ko yung mga request ninyo. Ganun lang po kasimple. Tama kayo, mali ako, not your doctor.